Yo, what's up mga bros? Magandang araw po sa inyong lahat. Eh, salamat po sa Diyos sa araw na ito na pinagkaloob sa atin. Ang vlog po natin sa araw na ito ay gusto ko po sanang i-share sa inyo ang aking karanasan dito sa Nano Belt. Ito, MGI Nano Belt, ano. Actually po kasi almost 3 days na masakit yung aking dibdib. Dito po, ito nasa gitna na ito. So sabi ko, tapos kumukonekta siya rito, tumatago sa bandang likod. So sabi ko, masakit ito ah. Almost 3 days na. Halos hindi ako makatulog. Tapos, ang nangyari, kasi ang isip ko kasi sabi ko, hindi ito sa puso eh. Dahil yung aking maintenance na iniinom is yung Cardipress 12.5, yun po ang aking maintenance sa high blood. So kung mayroon mang mga bara-bara ang puso o sakit sa puso, gamot po siya doon, ano po. Yun lang po ang iniinom ko. Ngayon di sabi ko, 3 days na ito, ano kayang problema? Pero yung activities ko mga brad, yun pa rin naman yung regular na activities ko eh. Wala namang nagbago. Kaya sabi ko hindi ito sa puso eh. Kasi kung sa puso ito dapat manghihina yung katawan ko or mababawasan yung mga activities na ginagawa ko. So, yun pa rin. Kaya lang, yun nga lang, makirot yung dito sa banda dito. Masakit po siya. Ngayon, di hagabi, bago ako natulog kagabi, itinry ko tong Nano Belt. Ito. MGI Nano Belt, ano. Ito yung inilalagay sa balakang, yung mga pampasexy, yung mga masasakit yung balakang, yung may mga sciatica, at saka yung may mga sakit sa pananakit ng balakang. Yun, ganoon din po sa mga lalaki po yung may mga prostate. Marami pong testimony regarding dito. Ganon din yung may mga fatty liver is gumagaling dito sa paggamit na ito, ano. So pampa-slim to, pampa-sexy. So yun, kagabi itinry ko lang siya, ipinulupot ko dito sa dibdib ko. Wala akong damit syempre kasi dapat talaga nakadikit siya sa balat. So nung mga bandang alas 11 na ng kasi nahiga ako ng mga bandang alas 9 ng gabi. Kasi masama nga yung aking pakiramdam dahil nga dito masakit, sabi ko. Tapos isinuot ko siya, pinulupot kong paikot sa dibdib ko. Di, nakatulog ako. Ngayon, mga bandang alas 11 na ng hating gabi, na alimpungatan ako. Sabi ko parang mainit na siya sa balat. Kasi umiinit po ito ng kusa eh. Magtataka ka kung bakit siya umiinit, ano. Tapos mainit sa pakiramdam, samantalang pagka iginanon mo sa mukha mo, wala siyang, hindi siya mainit. Pero sa pakiramdam ko sa balat ko, parang napapaso na yung balat ko. Sabi ko parang mainit na mainit na. Di hinubad ko siya. So sabi ko, nakaluwag yung pakiramdam ko, parang nawala yung pananakit ng dibdib ko, yung dito.
Kaya sayan. So, isa pang reason ko na iniisip ko, hindi kaya kako baka mamaya yung aking bato sa apdo ay baka yun na yung sumasakit. Kasi meron po akong bato sa apdo, mga brads. Actually, malaki na po siya eh. Kasi laki na po siya ng 5 piso halos yung aking bato sa apdo. Kaya lang, ayoko lang magpa-opera, mga brads, kasi unang-una natatakot ako. Although, meron namang libreng operation dito sa Margarito Hospital. Kaya lang, ayoko magdesisyon muna na magpa-opera. So, hangga't maaari, kung kaya ko naman tiisin yung sakit, ay tinitiis ko na lang, ano. So, yung kahapon, kagabi nga po, so sabi ko, baka mawala yung sakit, i-try ko nga itong nano belt na ito. So, yun na nga po at itinry ko nga po siya. At sa paggamit ko sa loob ng almost mga 3 hours kong suot. Kasi 9, 10, o mga ganun, mga less than 3 hours kong suot siya. Guminhawa po yung pakiramdam ko hanggang kanina pong umaga. Tapos ngayong hapon, nawala po yung pananakit ng aking dibdib. So, doon ko napatunayan na totoo nga pala na kapag gumamit ka nitong products na ito, ay magkakaroon ka ng sarili mong kwento. So, yun yung kwento na yun is mahirap na suluhin lang, ano. So, kaya sinishare ko to sa inyo kasi nakakatuwa po talaga, mga brads, ano. Dahil lang po dito, hindi ko na po kailangan uminom ng ano, ng pain reliever. Kasi ganun eh. Pag sumakit yung dibdib ko, pupunta ako sa aking cardiologist. Riristahan lang ako ng ano lang ano yan, anti-muscle pain. Ganun lang, kung hindi mefenamic o kung ano-ano mga anti-muscle pain ang irereseta lang sa akin. Kasi sasabihin lang ng cardiologist, magpapakonsulta ka, magbabayad ka ng 600. Sasabihin lang, check upin dito, check, okay naman ang puso mo, wala namang problema. So muscle pain lang yan. So ganun lang usual ang ginagawa ng ano, ng aking doktor kasi private po 'yun. So yun, so dahil sa natuklasan ko itong nano belt na ito. So sana i-try nyo rin po, mga brads, ano. Yun. So yun, yun lang po ang mai-share ko sa inyo sa araw na ito. Maraming salamat po. Salamat po sa Diyos. Salamat po sa ating mga kasama na nagbebenta nito, ano, na nagpapalaganap nito. Shoutout po kay the Mr. Consistent, Mr. Bird sa Liwat, sa ating doktor, si Doc Chester, shoutout po. Doc Chester Tuanyo. At sa grupo po nitong Binangonan, sila Kuya Denny, sila Kuya Bry, sila Kuya Milo, ayan, sila Kuya Jerry, shoutout po sa inyong lahat. Ayan, maraming maraming salamat po sa Diyos. Bye-bye po.